Magandang araw po sa aking mga minamahal na kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating mga kapatid na Muslim, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my vlog. Narito na naman po tayong muli para sumagot sa ating mga katanungan. Pero bago yan, sa mga hindi pa nag-subscribe, pwede po bang pakiclick muna ang ating subscribe button na makikita natin sa ibaba. Okay? Para sa mga nanonood ng vlog natin ngayon, ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa tanong na bakit ang mga tao noon ay mas mahabang buhay kumpara sa ngayon? Yan ang ating tatalakayin sa ngayon. Pag-usapan natin yan. Ito ang aking opinion. Kung mapapansin nyo, yung ating mga lolo at lola, mahaba-haba ang buhay niyan. Yung iba umaabot ng 100 years o higit pa, di ba? Pero sa ngayon, karamihan sa mga kakilala natin, bata pa lang, may mga sakit na at maagang namamatay. Pero bakit nga ba? Alam nyo, kung mapapansin nyo, nung araw, wala naman yung mga fast food o restaurant. Walang mga sugary drinks, walang soft drinks, walang mga preservatives ang mga pagkain. Ang mga kinakain lang nila noon, mga fruits and vegetable. Kadalasan, kamote, saging, kamoteng kahoy, ube, at iba pang bungang kahoy. Wala silang soft drinks noon. Ang iniinom nila lang yung sariwang sabaw ng buko. As in fresh talaga. Pero tayo ngayon, <laughs> kasi yung mga pagkain natin, more on sugar and fats, maraming cholesterol, puro preservatives, puro tayo fast food, coffee shop, milk tea, at marami pang iba. Isa ito sa mga cause ng mga iba't ibang sakit. Opinion ko lamang yan. Ito naman po ang aking suggestion. Kung talagang mahal natin ang buhay natin at gusto natin tumanda kasama ang ating mga mahal sa buhay, hanggat maaari iwasan natin yung mga unhealthy food na tinatawag. Dapat more on vegetable and fruits dapat. Sa meat, better pa nga yung isda na lang, di ba? Ngayon, kung talagang hindi maiwasan, magkaroon tayo sana ng detox day na tinatawag. O yung pwede tayong mag-water therapy para sa wash out man lang. Ma-wash out man lang yung ibang sugar and cholesterol. Kasi ito talaga yung malaking nagiging problema sa katawan natin. Kaya tayo nagkakasakit. Diba?
Kasi puro tayo cholesterol. Puro tayo ang kinakain natin eh, kapag nagkaya yan, especially sa mga family, ano? Sige, pag nagkaya yan, wag na kayo magluto. Kain na lang tayo sa labas. Diba? So, pagdating doon, syempre, hindi ka naman nagluto, hindi naman ikaw nagluto noon. Basta kung ano nandun, makolesterol man yan, sige, kain, <laughs> habhab, di ba? Pakan. So, siyempre, anong pinakamasarap na kapares niyan? Soft drinks. Di ba? So, ito yung <laughs> sinasabi ko, no? Kaya, mas maganda na magkaroon tayo ng tinatawag na yung pag-detox day na tinatawag, no? Mag-water therapy tayo. Sa ano yung mga araw? Ano? Sabayan na natin ng diet therapy, no? <laughs> Sakasakali. Na ano ba yung magandang suggestion, ano? Siguro mag-ano tayo ng araw kung kailan tayo mag water therapy. Kasi tingnan nyo. Siguro maganda Wednesday or Thursday. Palagay nyo, mga kababayan. Kasi kung titingnan mo, kung Friday, Saturday, Sunday, ano yan eh, paano kung bigla kang yayain, no? Maraming mga gatherings kasi na nangyayari dyan, mga gimmick, no? Yayain ka o reunion, andyan yan eh, ha? Friday, Saturday, yung mga events na yan, Sunday, yan yung mga yayaan, kumbaga, na nangyayari. So, ito yung magiging sistema. Pagdating ng Monday and Tuesday, <clears throat> syempre, maraming mga leftover yan. Ito yung kakainin mo, no? Kasi, tingnan mo, minsan maghahanda tayo, no? Sabado, Linggo kasi may mga darating minsan tayo bisita, mga kamag-anak, magluluto tayo ng mga masasarap, like example, crispy patas, mga seafood, lechon, <laughs> di ba? Ito yung mga kadalasan, you know, cakes, yung mga matatamis, ice creams. So, lahat yan nagdudulot ng sakit. So, ang maganda siguro natin gawin, kita mo, Friday, Saturday, Sunday, puro ang kinain mo dyan eh, maaaring talagang puno ka <laughs> ng mga sugar, you know, no, cholesterol, puro yan yung mga kinakain, no? So, Ang maaari nating, pwede nating i-suggest dyan yung Wednesday, Thursday. Mamili ka lang dyan, isa-isang araw na yan, na mag-water therapy ka, ano, para mailabas natin yung sakasakaling. Kasi maghahanda ka niyan eh, Sabado, Linggo, may mga leftovers siya kung sakasakaling nasa bahay niya, diba? O siyempre, iinitin mo na lang yon, di ba? Para maubos. Pag naubos na yan, ay huwag ka na magluto, di ba? Palagay nyo, mga kababayan, tama ba na magkaroon tayo ng tinatawag na diet, diet day? No? Palagay nyo. <laughs> Kasi yun lamang eh, no? Yun lamang yung kailangan lang natin na mag-detox, no? Kasi kung hindi tayo magde-detox at patuloy, ito yung sinasabi natin, no? Hindi natin magagaya yung mga sinauna nating mga ninuno, no? Na ano nga ba ang kanilang sikreto? Halos wala naman silang sikreto kasi lahat kasi gumagalaw, no? Nag-exercise din, pati yung mga trabaho nila doon, wala silang sasakyan, naglalakad talaga. Kaya maaari talagang iyon ang kadahilanan kung bakit talaga malalakas sila. Ngayon, lahat, nakamotor, naka four wheels, walang naglalakad, tinatamad ka na, pumunta ka lang sa palengke, nakasakay ka sa motor, o, di ba? Ikot ka lang. Wala na doon dati, di ba? Pag sabi, o, ito, palengke day na tinatawag, lalakad yan mula bundok hanggang bayan, lalakad yan, no? Eh, ngayon wala na. So, siguro ang suggestion dyan, ang pinaka-suggestion dyan, yun nga, magkaroon na lang muna tayo ng detox kasi lang, siyempre, pag inisip mo, magda-diet ako, eh, biglang sa harapan mo, eh, masarap ang pagkain. Mapapaisip ka, bukas na lang ako magda-diet. <laughs> So, makakapag-diet ka pa ba ng ganong klase, no? You know, alam niyo mga kababayan, ang importante talaga sa atin sa ngayon ay yung disiplina sa sarili, sa pagkain. So, maaari natin i-apply talaga yon kasi kung mapapansin nyo, di ba, may na-stroke ngayon, 11 years old. Di ba, hindi naman yan nararanasan ng mga panahon eh, di ba? Kaya parang nakakatakot, no? So, maaari nating isuggest na magkaroon tayo talaga ng disiplina sa sarili, sa pagkain, no? Kasi kung hindi mo didisiplinahin ang sarili mo, ewan ko na lang, no? Ewan ko na lang. So, Maaring i-suggest natin yung mga ganyang opinion. So, sa mga nais mag-comment, mag-comment tayo kung anong pwede natin gawin. No? Pag-usapan natin to para makatulong sa mga, alam mo, ang iba kasi dyan, makikita sa salamin nila, eh, ano na ba itong katawan ko? Pero dahil sa, wala akong pakialam, di ba? Pero hanggat maaari, magkaroon tayo ng pag-uusap na baka makatulong, ano, sa ating mga kababayan. So mag-comment po tayo lahat. So yun lang po ang aking masasabi, no? Hanggang sa muli po. Ha? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli, Robert Agad. Tandaan, pag may tanong, sagot agad. Marami pong salamat. No? So ingat po lagi uli. Lagi kong sinasabi, lagi po tayo mag-iingat. Saan man tayo dako ng mundo, saan man tayo nakarating, ano man ang ating narating, lagi tayo pag-ingatan ng Panginoon. So, ingat po lagi. Marami pong salamat. Diet, diet! <laughs>